Ano problema nito, miss? Nabato. Tapos, bigla daw namatay yung phone.
Basag na.
Men, may something sa loob, men.
Alisin mo. Alisin natin yan, di ba?
Di ko talaga in-expect na may something. Alisin natin, alisin natin. Tara, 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 tara. Ayun na. May chupon dito, madam. Ay, ano ginagawa mo?
Ano to? Bakit napunta dyan?
Ano to? Ang haba, may napkin dito. Putang ina, ano yun, ma'am?
Hindi sa akin to. Bakit may ganito sa phone ko?
Bakit may ganun? Foul! Ah! Eh, ah! Eh! Ah! Ba't may isda dito? Galing ka ba mamalengke, ma'am?
Hala! Diyan pala napunta yan!
Eh. Ah! Ito, anong reason? Bakit may upo ka dito pero isang piraso lang? Ay, ito, ito, ito. Uwi mo na to, ma'am, ha. Kung saan mo man gagamitin yan, bahala ka, ha.
Uy, hindi akin to ah.
Ah!
Uy, aray!
Ah!
Aray!
Ah! Ay! Ano ba to? Ba't may ganito? Ah, ano to?
Oh my God!
Di mo pala alam, dito ako tinago ng asawa mo. Si Raul, ang tagal ko nang nag-iintay dito.
Si Raul? Bakit ka may tatago ni Raul dyan, oh?
Walang naging sa'yo, di mo alam, naging akin.
Ah, ganun ha? Oo, ito, magsama kayo ni Raul.